Hi guys! So ito na nga, trending na trending pa din si AJ Raval at si Aljur Abrenica. Sa wakas, sabi ni AJ Raval, malaya na silang makapagpamasyal, maipakita sa social media ang kanilang anak, mga anak ni Aljur Abrenica. Dalawang babae, dalawa yung isang panganay na babae, sunod babae naman at lalaki ang pangatlo. Ito na nga sa family gathering, nagbigay ng Thanksgiving itong si AJ Raval. At doon ipinakita nga ang kanilang mga anak ni Aljur Abrenica nakasama ang mga anak ni Aljur sa kay Kylie Padilla. So, kudos tayo kay Kylie Padilla na todo suporta at hindi pinagkait kay Aljur ang dalawa nilang anak na si Alas at ang bunso nila. Kasi dalawa ang lalaki ang kina Kylie at kay Aljur. Ang kay AJ naman ay dalawang babae at isang lalaki. Baka may kasunod pa yan. Pero yung panganay ni AJ Raval ay hindi muna pinapakita. Diba? So marami ang haka-haka kung sino ang ama ng panganay ni AJ Raval. So marami nag-drop name na si Axel Torres daw, yung dating PBB housemate. Kasi bago kay Aljur yan, nag-rants naman itong si Axel na ipinagpalit daw siya ni AJ Raval. So si Axel ba ang tatay ng dalawa niyang anak? So abangan natin yan, guys. More revelation pa. Pero ngayon nga ay malaya na si AJ Raval at si Aljur Abrenica. Sabi nga ni Kylie Padilla sa kanyang tweet, no more dramas na. So sana masaya na ang lahat. Kasi nga nalantad na ang katotohanan na may anak na talaga itong si Aljur at si AJ Raval. Pero kung balikan natin yung mga interview ni Aljur at ni AJ Raval, todo deny talaga sila na wala silang anak. Di ba? Kay Julius Babao, kay Nino pa yun, kay Boy Abunda ata, nag-deny din sila noon. Pero siguro kailangan lang nila protektahan ang mga bata at syempre may go signal yan mula kay Kylie Padilla kasi si Kylie pa din ang legal na asawa ni Aljur Abrenica. So, pwede silang kasuhan ni Kylie dyan. Kasi nga, hindi pa annul si Aljur at si Kylie. Pero ngayon ay masayang masaya na sila kasi okay na okay na si Aljur at si Kylie. Si Aljur pag may family gatherings din si kay Kylie. Yung mga bata may mga activity sa school, kailangan siya ng mga anak ni Kylie. Andoon din si Aljur na tumatayong tatay sa kanyang dalawang lalaki, di ba?
Kahit movie night nga, kasama nila itong si Aljur Abrenica. So, happy-happy na silang lahat. At si Kylie ay may karelasyon na din. So, abangan na lang natin ang mga revelation ni AJ Raval. Siguro balik showbiz na itong si AJ Raval. Pero may nakasplok na at na magandang maganda daw ang panganay ni AJ Raval. So, abangan natin yung pag-face reveal ng panganay ni AJ Raval at sino ang ama. So, happy-happy tayo ngayon kina AJ, Aljur at kay Kylie Padilla. Good vibes lang daw, sabi ni Kylie Padilla, para sa mga bata, todo suporta siya. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong pagka-stress. Bye.